Mahalaga pong binabanggit ni Brother Franco kung bakit si Pastor Quiboloy po at ang buong SMNI ay tinarget ng isang special operations for demolition job and shame campaign and persecution sa politika at sa legal aspects. Bakit? Sapagkat ito po ang natatanging network dedicated para po magsiwalat ng katotohanan laban sa mga kalaban ng ating bayan at pamahalaan at ng ating mga mamamayan. Nangunguna dyan ang CPP, NPA, NDF. The only station na may programang dedicated exclusively para dyan sa paglaban sa communist terrorism, ang Laban Kasama ang Bayan, at sa pag-promote ng counter-insurgency programs of the government and security programs, ang NTF-ELCAC. Nandito rin diyan sa Laban Kasama ang Bayan. And Frank, si Pastor po ang isa sa nag-iisang evangelist o spiritual leader na tumaya ng kanyang buhay, ng resources at organisasyon at programa, hindi lamang sa evangelization, kundi pati na po sa kanyang mga social and political analysis na tumindig bilang spiritual and religious leader sa ating bansa upang categorically ay mag-draw the line against the most pervasive and evil enemy of the people, which is the CPP, NPA, NDF, na naglalaro at nag infiltrate sa ating political halls of power like Congress and even inside the government.
Yes.
Kaya po tinarget talaga si Pastor Quiboloy, tinarget din po ang SMNI at nang lalo na po nang nagsalita muli at aktibo in public discussion si Pangulong Rodrigo Duterte, nagkaroon ng programa dito na nagbibigay linaw tungkol sa mga korupsyon, tungkol sa usapin ng public accountability, transparency in public expenditures, and accountability of public officials. Aba, nasaktan silang lahat, Brother Franco.
Yes.
At hindi nila in-expect na ang SMNI will have that kind of resolute and very firm mission direction as a media outfit na maninindigan uncompromisingly tungkol sa paghahayag ng katotohanan laban sa communist terrorism, laban sa epekto nito, ang kanyang mga galamay na nag-ooperate sa urban areas and in other aspects of society, including in the government, at ang pagsisiwalat sa mga abusado at gahaman sa poder at pondo ng mga abusadong politiko. Lalo na po nang isiniwalat natin ang extraordinary fund na hindi na o-audit by the billions. Lalo na po dyan sa lower house, sa House of Representatives. At among others, hindi nila binubuksan ang mga libro at paggamit nila ng abusado na pondo in which even ang CPP, NPA, NDF ay nakikinabang sapagkat sila din po ay nandyan sa loob ng Kongreso at bahagi ng Tactical Political Alliance sa loob ng House of Representatives.
Yes, kaya gusto nating alamin kung papaano nililinyahan ng CPP, NPA, NDF ang mga politiko para sirain ang isang tao. Nakita naman po natin ito kung paano nila ginawa kay former President Rodrigo Roa Duterte. Nakita naman din po natin ito kung paano ginawa din sa tanggapan ng OVP during that confidential funds. At ngayon naman po ay ginagamit nila mga politicians, ka Eric. Gusto natin malaman, ipaintindi sa ating mga kababayan yung kanilang makinarya para makuha nila ang kanilang pinaka inaasam na tagumpay na mapabagsak ang lahat ng Crusaders laban sa CPP, NPA, NDF.
Yan. Exactly, Brother Frank.
Like for example, ang nangyayari ngayon, yung nangyaring Senate hearing, napakalinaw kung saan ang naging instrumento dito ka Eric ay walang iba kundi si Senator Risa Hontiveros, ka Eric.
Kulang, Frank, ang iyong pagtawag sa kanya. Si Senator Billboard Risa Hontiveros.
Yun, billboard. Oh.
Ito'y billboard na parang siya lang may-ari ng pagtatanggol sa ating interes sa <laughs> West Philippine Sea.
Ng West Philippine Sea. <laughs>
Buti na lang tinanggal niya na ang walang kwentang billboard na yon na epal talaga. Pero Frank, para mapakinggan natin, sa gitna po ng unos ng pangbabastos at pangbabalahura ng senadora na ito, laban po sa isang nirerespeto at kinikilalang tagapagtanggol ng bansang Pilipinas at ng interes ng mamamayang Pilipino, walang iba kundi si Pastor Quiboloy.
Yes, meron tayo.
Pakinggan po natin ang kanyang malinaw, subalit buo ang loob na pagpapahayag tungkol sa nangyayaring political and legal persecution and demolition job against the persona, integrity, and honor of Pastor Quiboloy na kinikilala po namin at ng mga maraming mamamayang Pilipino na nagtatanggol ng ating bansa at nagmamahal ng bansang Pilipinas.
Yes. Yes, mga kababayan, panoorin po natin ang report na ito ni Miss Ina Mortel.
Hindi magpapatinag si Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ sa ginagawang paninira laban sa kanya. Kasunod ito ng isinagawang pagdinig ng Senate panel na pinangunahan ni Senator Risa Hontiveros kaugnay sa mga akusasyong inihain sa kanyang komite laban sa butihing pastor. Ang mga lumabas na testigo sa nasabing pagdinig ay nagpakilalang alias Amanda, alias Jerome, kasama na rin ang dalawang Ukrainian. Lahat sila ay nagtago ng kanilang mukha at nagsalaysay ng umano'y abusong kanilang naranasan sa loob ng kongregasyon. Pero ang tugon dito ni Pastor Apollo, dapat tulungan ng senadora ang mga umano'y biktima na magsampa ng kaso sa korte kung saan, ani Pastor Apollo, hindi niya aatrasan ang mga ito.
Now, kayong mga allegations ninyong yan, kayong mga accusers, prove it in court because you have the burden of proof now. You prove it in court and we will face you there. Tulungan mo po sila.
Kagalang-galang na Honorable Risa Hontiveros. Tulungan mo sila kasi mambabatas ka at in-entertain mo ang kanilang mga allegations. You cannot determine, as I said, the guilt or innocence of a person or someone in your court hearing. That is just for the aid of legislation. Oh, ngayon, you can prove that I'm innocent or I'm guilty in court. Kayo, patotohanan ng mga witnesses mo yan. Papirmahin mo sila. Tulungan mo sila. Kunan mo ng abogado. That is my ultimate challenge to all of you. Magrespetuhan po tayo.
Dapat din anya ang isinaalang-alang ni Senator Hontiveros ang reputasyon ni Pastor Apollo, lalo na't ganito kabibigat ang mga akusasyon laban sa kanya.
Yan po ang patas na laban. At iyan ang hinihintay ng taong bayan. Oh, pero ang paninira, smear campaign na matagal kong tinitiis-tiis, eh, hindi ko na po palalampasin yan. Sapagkat nakataya dito ang reputasyon ko at ang reputasyon ng bansang kaharian na merong mga millions of members all around the world.
Sinagot naman ni Pastor Apollo ang mga tumestigo laban sa kanya.
Ako po'y isang maawain na tao, mapagbigay. Kaya meron akong Children's Joy Foundation. Tumutulong ako sa mga kabataang Pilipino. Pinaaral ko, pinakain ko, dinamitan ko. Oh, pero may mga ganitong klaseng tao, hindi ko kayo ibubulgar dito sa vlog kong ito. Ibubulgar ko kayo doon sa korte. Kakalkalin ko yung pagkatao niyo kasi from head to foot, kilala ko kayo. Kayo, kilala ko kayo. Former workers kayo. Oh, may Ukrainian pa. Papuntahin niyo dito yung mga Ukrainian na yan. Haharapin ko silang lahat. Kahit 100 pa kayo, sinabi ko. Haharapin namin kayong lahat.
Sa pahayag naman ni Hontiveros na hindi exempt ang butihing pastor sa otoridad dahil sa pagiging anak ng Diyos nito, ito ang tugon ni Pastor Apollo.
Sinabi ko na matagal ng panahon, kahit pa ako'y son of God, under ako sa batas ng lupa. Pag ako'y nagkamali, gumawa ng krimen, idemanda ninyo ako. Pero please, huwag po ninyong sirain ang reputasyon ko na wala akong kalaban-laban. Magrespetuhan po tayo. Korte ang answer nito. Court is the answer for all of your false allegations and accusations. Court is the answer, not a Senate hearing.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Ina Mortel, SMNI News.
Yes, Kaya Eric, kaugnay sa balitang yan, meron din tayo na samantala mga miyembro ng The Kingdom of Jesus Christ o KOJC, kinalampag si Senator Risa Hontiveros sa social media matapos ang naging pagdinig ng Senate panel ng kanyang komite. Narito ang balita ni Angel Pastor.
Bakbakan to.
Umalma na ang mga manggagawa ng The Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa ginawang pagdinig ni Senator Risa Hontiveros sa Senado ukol sa umano'y mga pang-aabuso sa loob ng kongregasyon na pinamumunuan ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Sa nasabing pagdinig, iniharap ng senadora ang mga witness na tinago ang kanilang mga mukha sa publiko at gumamit ng mga alias. Pero kahit na itago ang mga mukha ay nakilala pa rin ito ng mga kasalukuyang miyembro na tapat kay Pastor Apollo. Anila mga testigo ni Hontiveros ay mga dating manggagawa ng KOJC na lumabas na ng kongregasyon dahil nga sa mga karumal-dumal nilang records sa loob. Kaya naman hindi makatarungang pagpapahiya kay Pastor Apollo ang ginawang pagdinig ng senadora.
Ayaw nila marinig eh.
Sa social media, bumuhos ang mga hinaing ng mga ito kung saan tinawag nilang pambababoy sa reputasyon ni Pastor Apollo at halatang trial by publicity ang ginawa ni Hontiveros. Isa na rito si Carlo Catiil, isa sa mga ministro ng KOJC.
Anong sinabi namin dyan? We dare you. Kung totoo na matibay yung ebidensya mo, kasi sabi mo, may pang-aabuso talaga based sa aking mga witnesses, meron talaga kaming ebidensya. So ano po ang susunod niyan? Tinuruan pa kayo ha ng aming mga pastor, anong susunod na gawin? Go to court, File appropriate charges.
Go to the court. File a case.
Yung mga statement na ginawa kahapon, mapadali na lang yun. Papirmahan nyo na lang, make a formal affidavit, then file complaint doon sa korte. Kasi po, mga kababayan, ang magdetermine kung inosente at guilty ang isang akusado, hindi po dyan sa hearing mo, madam. Hindi po dyan sa hearing mo, kagalang-galang, honorable na Senador. Hindi po dyan sa hearing mo.
Ayon naman kay Kathy Leonor at Diane Hortaleza na parehong kabilang sa Pastoral Care Department ng KOJC, kung totoong Women and Children's Right Advocate ang senadora ay tulungan niyang mapatunayan ng mga witness ang kanilang mga alegasyon sa korte.
Well, for one, ano lang, Brother Carlo ha, ang pinapromote niya, sabi niya, women empowerment. Ano pala kami dito? Di kami babae? Ha? Women empowerment man kaya.
Baka akala niya bakla tayo. <laughs> It's a matter of credibility kasi ang usapan.
Yes.
Ngayon, ang ginagawa nila, pinapahiya nila ang mahal nating pastor, ang bansang kaharian. Yan ang purpose kung bakit sa Senate niya dinala. Bakit?
Yes.
Kasi lahat control niya dun eh. Oh, bakit hindi mo dinala sa korte ngayon? Kasi wala kang control doon. Talawan.
Malinaw nila na sa korte ay magiging pantay ang trato sa mga akusado at nag-aakusa dahil doon ay susukatin ang lahat base sa ebidensya.
You being as a senator and champion empowering the women and the children, kasi yun ang advokasya mo ha, tulungan niyo po sila. Kasuhan po si Pastor Apollo C. Quiboloy. I-gather niyo po yung mga ebidensya no. Doon po kayo magsampa ng kaso. May mga lawyers po kayo dyan, magagaling, di ba? Doon po, file a complaint, a formal
Kung totoong concern siya sa mga biktima, kuno.
And doon po kayo sasagutin namin.
Be fair.
Doon Po, Pastor. Kasi doon sa korte, pantay-pantayan.
Kwestiyon naman ni Loren Santos, isa ring manggagawa ng KOJC, ang ginawang pagdinig.
Tama po ba na ang Senado ang mag-iimbestiga ng mga kaso kuno ngayon ni Pastor Quiboloy? Ang Senado na po ba ang magbibigay ng verdict ng guilty or not guilty si Pastor? Trabaho na po ba ng Senado ang mag-imbestiga at maglitis ng mga kasong katulad nito?
Hindi rin anya maganda na kumuha ito ng mga walang kredibilidad na witness dahil ipinapakita lang rin ito na walang kredibilidad ang kanyang opisina sa Senado. Katulad na lamang ni Blenda Portugal alias Amanda na naging personal witness sa pagdinig. Matagal na umanong na-dismiss ang kaso ni Portugal laban kay Pastor Apollo dahil wala itong sapat na ebidensya, pero ang senadora abay kinuha pa rin ito bilang isa sa kanyang mga testigo.
Bakit hindi mo chinek muna yung about dun sa dismiss case nitong Amanda na witness mo? Bakit mo pinulit ulit yung basurahan? Na nabasura naman yan eh, noon pa. Ngayon kinain mo ulit. Tapos gusto mo ipakain na naman sa buong buong publiko. Alam mo, dapat hindi lang Kingdom Citizen ang umalma nito eh. Buong bansang Pilipinas, bawat Pilipino umalsa na dito eh. Kasi walang credibility dito ano, sorry to say ha, madam, pero for me, you don't have credibility.
Posible rin anilang walang character check na ginawa sa mga ito, gaya na lamang kay Arlene Caminong Stone.
Now, tanong lang po, inusisa niyo po bang maigi ang witness ninyo, Madam? For the sake of fairness, nag-character check po ba kayo dyan sa witness ninyong si Arlene Stone? Ano ang reason niya? Bakit siya nagkakalat ngayon ng ganitong accusations? Kung totoong gusto niyo ng hustisya at katotohanan, hindi ba dapat careful kayo na i-check din ang side ng inaakusahan? Dahil maaring may mas malalim at relevant na dahilan kung bakit siya inaakusahan ngayon.
Samantala sa isang pahayag, hinamon ni Pastor Apollo ang senadora na tulungan ang kanyang mga testigo na magsampa ng kaso sa korte kung saan mabibigyan ang butihing pastor ng patas na pagdinig.
You proved it in court and we will face you there. Tulungan mo po sila. Kagalang-galang na honorable.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, SMNI News.
Ayun mga kababayan, malinaw po mga kababayan na ito po ay isang demolition job, political demolition job in the guise of Senate hearing. Una, Ang mga witnesses na ipiniresenta ni Senator Hontiveros ay questionable ang pagkatao, questionable ang intensyon. Kung totoo na ikaw ay nagrereklamo at ikaw ay sigurado sa katotohanan na bitbit mo, hindi mo itatago ang pagmumukha mo. Hindi ka gagamit ng alias. Pwede namang i-blur yon sa news, pero doon sa hearing, pwede naman tanggalin mo ang mask, tanggalin mo ang mga pagsusombrero, para bagang pinapalabas nila na si Pastor o ang Kingdom of Jesus Christ ay may gagawing masama sa kanila. Eh, nahawak na nga kayo ni Hontiveros. That's number one. So the intention is questionable. The motivation are very, very, very dubious. Number two, hindi po korte si Senator Hontiveros. Pero lumalabas dito na ang kanyang taktika at pamamaraan ay very obvious: siya ang prosecutor, siya ang facilitator, siya ang abogado, bagamat hindi siya abogada, siya din ang huwes, at siya din ang maghahatol, at siya din ang mag-execute ng hatol niya. Anong tawag doon? Yan ang tinatawag na moro-moro o lutong Macau na uri ng budol-budol na Senate hearing. Kaya hindi po lisensya ang pagiging senador na umabuso at lupigin ang karapatan ng mga individual. Remember, pastor man o hindi, si Pastor Apollo Quiboloy, leader man siya o hindi ng Kingdom of Jesus Christ, a very big religious ministry worldwide, it does not eliminate kung siya ay ordinaryong tao ng kanyang mga karapatan na isinasaad sa konstitusyon. And what are those na nilalabag ni Senator Hontiveros? Yung karapatan na magkaroon siya ng equal protection of the law in a due process and equal day in court to prove his innocence and to confront the accusers. Hindi po dyan ang proper venue. Alam yan ni Senator Hontiveros, nagmamaang-maangan siya because iba ang kanyang intensyon. Ang intensyon niya ipahiya si Pastor Quiboloy, i-demolish ang kanyang honor and integrity as a person so that ang kanilang nagdudugtong na pag-atake, kagaya ng gusto mangyari ng CPP, NPA, NDF, na mapasarado at mawala ang SMNI sa operations, ay magkaroon ng tinatawag na moral justification and basis. So, klaro, ang purpose nito, persecution, demolition, shame campaign, and trial by publicity, all packaged in one sa isang budol-budol at nakaka-galit na paggamit ng poder at resources ng Senado. Kita mo, walang mga ibang senador na pinatulan siya.
Yeah.
Minensyon niya ang pangalan ni Senator Jinggoy Estrada, pero hindi nagsalita si Senator Jinggoy Estrada. Makikita mo, nagsusolo siya. So ito po ay isang repertoire, isang orkestra na ang layunin ay hindi hustisya o katarungan sa nag-aaligar o nagki-claim na mga biktima ni Pastor Quiboloy. Ito po ay isang script, grand design of a political operation and publicity stunt Ni Risa Hontiveros hindi lamang para i-persecute at ipahiya ang isang individual sa katauhan ni Pastor Quiboloy, sirain ang reputasyon ng Kingdom of Jesus Christ, iugnay ito sa SMNI as a legitimate media para sirain din ito at iparalisa, all for the interest ito din, kasama dyan ang kanyang political projection.
Yes.
Akala niya magbibida siya dito.
Correct.
Kagaya ng flop niya, nag-flop siya doon sa Pharmally. Sinabihan siya ng Supreme Court, the Senate cannot be the trial for the guilt or innocence of any individual. Hindi naman po ito para sa sa legislation. Sabi nga ni Atty. Topacio, ang legislation about sa amendment or enhancement of the trafficking in children, human trafficking or women protection ay naisaayos na noong 2 years ago pa. So anong ibig sabihin? Kulang pa yon? Klarong-klaro na ito ay isang political maneuver, isang publicity stunt, isang demolition job na ginastusan ng pondo ng gobyerno, nakakaawa ang mamamayan. Panghuli, malinaw po na kung sinsero ang layunin ni Senator Hontiveros to protect the rights of those alleging that they are victims of sexual offense or cruelty o ano pa mang akusasyon na walang ebidensya kung hindi yung laway at salita lang nila at pinananiwalaan at ginamit na bilang panghukom at panghatol sa isang individual at sa kanyang organisasyon kagaya nangyari ngayon kay Pastor Quiboloy, ang proper forum po at ang proper or appropriate action ni Senator Hontiveros, Brother Franco, mga kababayan, is to provide legal services, provide free legal assistance, and bring the case in court wherein there will be due process.
Yeah. Yeah.
Each rights or each right of every individual, both the accuser and the accused, will be objectively put in the trial under a competent prosecution process confirmed under the procedures of evidence, rule of law, and the judiciary principle of objectivity in the trial of facts and testimonies.
Yeah.
Hindi po yan sa Senate. The Senate is the floor to defend the rights of the people, promote laws and legislation, but not to persecute, demolish, and impugn negative and possibly irreversible damage to the personal honor of people who are protected by the rights, by the constitutional rights and other fundamental guarantee of the rights of the people sa mga batas natin. Hindi po yan dapat nangyayari, Senator Hontiveros, maghunos dili po kayo, naghuhuramentado kayo at nagmamadali.
Yes.
Alam naman namin po ito ay para sa publicity stunt po ninyo at yan po ay alam ng taong bayan on how you manipulate people in order for you to position yourself as a so-called champion Of defending or in defending the women's and children's rights.
Yan. Yeah.
Pero tumahimik kayo nang nandyan po si Ka Shane sa Senado noong November 2020 at nananawagan siya sa mga senador, lalo na po sa inyo, nang siya in-interview after the hearing noong 2020 sa red tagging daw na claim ng mga CPP, NPA, NDF, na tulungan niyo siyang managot ang mga NPA at ang kanilang mga protectors at beneficiary at benefactors, kagaya po ng Gabriela, kagaya po ng mga party list nila at mga recruiters nila. But you kept your silent, your silence, and you remain na hindi mo po in-entertain at bigyan ng pagkakataon na maimbestigahan ang recruitment ng mga minor de edad, ang panggagahasa at pang-aabuso ng CPP, NPA, NDF, ang recruitment sa schools and universities.
Correct.
You never lifted a finger to use your authority in the Senate to give the people and this country a very clear stand na titindig kayo para ipangalagaan ng totoo ang kapakanan ng kabataan at kababaihan sa ating bansa.
Correct. Yes, Ka Eric, tama yung sinabi mo.